Pero kalagayan ng tatay dito, siguro kabibinta po niya ng mga kalakal niya. Ayan. Wala na po yung kanyang mga kalakal. Ayan. Nag-iipon-ipon pa lang po siya. Nag-iipon-ipon. Ayan. Kukumustahin natin si tatay, baka yung kanyang bahay doon ay inabot ng tubig. Kasi siguro mga apat na araw natin dinadaanan si tatay. Basa na. Ah, akyat po mamaya yung tubig niya sa pantalon, sisipsipin. Ah, madulas. Tapos kung may lambat ako, ang daming ano, isda. Uy, uy, nabasa. Yun, mapagpalang araw sa inyong lahat. Andito na naman tayo, rides rides tayo. Papasyalan natin yung ano, mga kamatis kung nandun pa. Pagkat binaha siya nung nakaraan, apat na araw na binaha. Sana nandun pa. Tapos pag may time pa tayo, dadaan tayo kay tatay eh. At papasyalan natin si tatay kung ano nangyari sa kanya. At sabi kasi nung iba, kumusta na kaya? So dumadaan po kami ron pero hindi lang namin binibideo. Pero ngayon bibideo po natin pag may time pa tayo. Dahan-dahan lang tayo dito sapagkat dito forty lang yung takbo. Kadalasan ng mga tumatakbo dito mabibilis, may mga ticket yan mga yan. Nadali na rin po ako dito sa marami tayong mga kasamang nadali rito. Kaya ingat po rito, mga nakatago ang camera rito. Mga forty, kahit forty-five pa yan, multa kayo ng ano, one five, one two, one six, ganyan. So, ingat-ingat sa pag-drive. Yun, dito tayo sa intersection ngayon at medyo ano, marami ngayon sasakyan kaya dahan-dahan lang tayo. Kasi ano ngayon, last day ng trabaho, kaya uwian yung mga mga ano, mga tao ngayon, kaya dahan-dahan lang tayo. May pulis din banda ron, no? Oh, yan mga kabro, what's up? At dito tayo ngayon sa ilog at yan yung nangyari po rito. So na, ngayon lang tayo nakapasyal dito simula nung ano, limang araw na baha na ulan. At ito nangyari, wala na po dito yung kamatis. Ayan, bahang-baha po rito, oh. Pero ngayon mahina ng tubig. Wala na po natirang kamatis dito. Dito yung malalaking kamatis, dito yung mga maliliit. Nawala na. So titingnan natin, pati yung dito. Yung mga cherry tomato rito, nawala na rin. Tapos dito, yung malalaki dito, ay wala na rin po rito yung malalaking kamatis. So grabe po yung nangyaring baha rito. Ayan, oh. So wala po tayo ngayon lambat. So pinasyalan lang po natin yung mga kamatis. At maya maya, dadaan tayo kay tatay. So ayan, ito po yung nangyari sa baha hanggang dito po. Ayan, pero mababaw na po ngayon. Pang anim na araw na ngayon na ano, na simula nung nagbaha. At papasyalan natin yung kamatis na cherry tomato. Yung atin laging pinapasyalan kung mayroon pa. Tatawid tayo rito. Pero parang malalim pa rin.
Asan kaya ako dadaan dito? Malalim po yung daan. Ayan. <laughs> Pero nakabuta po tayo. Huwag tayo mag-alala. Nakabuta tayo. Pero malalim siya eh, oh. Saan ako dadaan? Dito na lang. Pag po malagaslas, pag daw po malagaslas yung tubig, ano, mababaw yan. Pag yung tahimik, yan yung malalim. So pabasa na tayo ng pantalon. Ah, basa na. Ah, akyat po mamaya yung tubig niya sa pantalon, sisipsipin. Ah, madulas. Tapos kung may lambat ako, ang daming ano, isda. Uy, uy, nabasa. Nabasa tayo. Sana hindi nabasa yung cellphone. Tingnan natin. Kunin agad yung cellphone. Hindi naman pala. Ah, basa tayo. Napalublob yung ating kamay, oh. Basa. Lampa na tayo. <laughs> Okay lang yan. Tubig naman yung ano eh, yung nakabasa sa atin. Huwag lang yung mainit na asido. Dahan-dahan lang tayo. Natapakan ko po yung bato. Gumulong. Basa tayo nito. Malamig pag-drive. Total basa na. Sige, basa na tayo. Yan. Medyo malakas po kasi yung alon. Ano yung alon dagat? Ayan po ang nangyari sa baha. Ayan po ang nangyari sa kapaligiran na dinumog ng tubig. Yung, yung ano, mga damo-damo. Naging ano po siya. Naging parang disyerto. Ngayon ko itong ano dito, cellphone. Ay, nababasa siya. Pa-plastic ko lang po. Nabasa, nababasa pala. Pa-plastic ko lang po at baka madali. Basa oh. Buti na nakuha ko agad. Basa po yung ating damit saka pantalon. Pa-plastic natin tong ano, cellphone. Mahirap na. Nandyan yung ating mga memories. Eh, yung battery, hindi naman nadali yung battery. Kasi plug ko yung ating battery. Yan, punta na po tayo habang ano pa, medyo maaga-aga pa. Para makita natin yung sitwasyon ng cherry tomato. Dito yung patulan ni ano eh, ni Mister Mark, nawala na rin. Tapos kung napapansin nyo dati dito, pag dumadaan kami, napakarami dito mga ano, balahibong pusa. Ayan po oh, yung balahibong pusa, nawala na, tumba na. Buntot aso pala. Ayan po, mga buntot aso sa balahibong pusa. Sama-sama na, naging ano na, balahibong ano na, balahibong kalabaw na kasi itim na.
Yun. Grabe po ang nangyaring baha oh. Ibig sabihin, yung mga cherry tomato, dala rin yun. Grabe, lakas pala ng baha. Inabot dito hanggang dyan. Kukuha lang sana tayo ng cherry tomato. Tapos ano natin, lalahok natin sa maulam natin. Basa pa tayo. Ano ko, tuyong-tuyo oh. Wala nang natira. Dito banda yun eh. Pati janitor fish oh, namatay sa sobrang lakas ng baha. Janitor fish po. Ah, grabe. Dito banda yun eh. Saan ba yung cherry tomato rito? Dito yata yun oh. Ito pa yung ibang kamatis eh. So, nasaan na yung mga cherry tomato? Nawala na. Parang dito yun eh. Dito nga po yata yun, yung cherry tomato. Kasi ito yung ano eh, yung pinagkakainan namin. Pinaghahagisan. Dito po banda yun, cherry tomato. Natatandaan ko. Ayan po, ito po yung kalagayan. Wala na po dito yung cherry tomato. Na simula rito, hanggang dito yun eh. Hanggang dyan. Wala na, wala na siya. Wala na tayong naabutan. Pati puno na bunot sa sobrang lakas po ng ng ano, ng agos ng tubig. Natira tong ano, mangga. Sana tumubo to. Sana mamunga. Yan. Kung dito man lang yun, wala rin lang, wala rin. Baka dito nga yun eh. Wala rin po, kahit kunting sanga, naubos po. Ano natira? Ah, hindi ito, kurumbot. Wala po, wala pong natira. Ah, nabasa pa tayo. Grabe yung pagtawid natin dun. Muntik na tayo. Muntik ng ano, mabagok yung ating kamay. Basa, basa pa tayo. Basa pa tayo, wala pa cherry tomato. Na-miss natin eh. So ngayon gagawin natin, punta tayo kay tatay, daanan natin. <clears throat> At sa mga nagsasabi po na ano, kumusta na si tatay? Lagi po namin dinadaanan yung si tatay, hindi lang namin po binibidyo. Kasi po ano, marami po nag-comments din na delikado raw pag may nangyaring masama. Tapos kami yung huling nakasama o kaya kami yung nakikita lagi sa video nakasama. Tapos may pinakain kami. Tapos napa, na, mayroon siyang nangyari na hindi naman kami ano, ano, kami pa rin yung damay sa investigasyon. Kaya po pasensya na po kayo kung hindi namin masyadong binibidyo. Pero pag nangingisda po kami, dumadaan po kami. At ang inaabot na lang namin yung mga ano, financial na lang, siya na lang bibili. Ako hindi ko na rin siya ano, hindi ko binibigyan ng pagkain, hindi ko binibigyan ng kung ano man na luto na. Bahala si tatay na magluto. Kasi mahirap na maging sanhi ng ano, na kumbaga mapahamak tayo. Daan tayo dito sa mababaw.
Uh, nadali tayo. Basang-basa tayo. Hirap pa naman mag-drive ng malamig. Buti na lang kamo yung cellphone ano, hindi agad nabuntog. Wala po, wala po nangyari sa ating pagpunta sa Cherry Tomato. So ang gagawin na lang natin, pasyalan natin si tatay kahit saglit. At bigyan natin ng love gift. So, tingnan niyo naman po yung bato, kaya madulas. May mga green green po siya. Ayan, oh. Kaya dahan-dahan lang tayo. Malakas din yung current ng tubig. Kukumustahin natin si tatay, baka yung kanyang bahay doon ay inabot ng tubig. Kasi siguro mga apat na araw natin dinadaanan si tatay. Kasi maulan po. Ayun, ang lalim. Basa tayo. Wala pa naman tayong pamalit. Maon tayo. Yun, nakaraos din tayo sa malagaslas na yan. Ah, nakaraos din. Uh, wala man lang natin ang kamatis. Madilim po rito kasi nasa ilalim tayo ng tulay. At pupuntahan na natin si Katie. Uh, abot po dito yung tubig niya nung bumaha. Oh. Kasi yung tanim ko ditong kamatis, sana nandito pa. Dito tinanim, wala rin, no. Eh, namatay po yung kamatis. Ayan, patay. So, punta po tayo kay tatay. Yun, dito na po tayo ngayon sa location ni tatay. At ito, tagal din nating hindi napuntahan ito, mga apat na araw siguro kasi maulan. So, dyan lang po natin yung ating sasakyan. Po natin susi. Basa pa rin po tayo. So, tingnan lang po natin sitwasyon ni tatay dito para makita din po ninyo. Pero kami po, kapupunta lang dito nung hindi pa naulan. At ito po. Ah, naibenta na naman pala ni tatay yung kanyang mga kalakal. Ayan po. Wala na po siyang kalakal. Naibenta na po niya. Oh, wala na. Ayan, nag-iipon-ipon pa lang si tatay. Siguro si tatay ngayon medyo mapira-pira na. <laughs> Pero konti lang po ang tubo sa ganyan. Sa mga ano-ano, silipin natin si tatay kung nandun. Wala. Parang wala. Ay, grabe, daming alaga ni tatay oh. Tilapia. Lalaki. Oh, nakikita nyo. Binaha din talaga rito. At yan, ito na yung naiipon ni tatay. Yan. Yan. Mga rikso-rikso na. So, yan. Yun ang buhay ni tatay. Baka tulog na siya kasi medyo madilim na. Grabe po yung nangyari. Hanggang dito pala yung baha, oh. Kasi tuyo po eh.
So hindi tayo magtatagal dito. Bali bigyan lang natin siya ng ano, ng love gift. Uy, yung ano ni tatay. Na, ano siya? Sabi to eh. Oh. Tignan natin. Ay, hindi na siya na kaayos dito. Oh, yung sitwasyon. Tubig niya, oh, binaha. Binaha si tatay. Hindi siya nagluluto. Ay, wala nang bigas. Pero may isang sako naman siyang bigas nung nakaraan eh. Nagluto na rin siya ng mantika. May bawas ng mantika. Ayan. So wala siyang bigas. Ewan ko lang kung mayroon, tatanungin natin. Kahit mga tubig naman. Oh. Ay, okay yung tubig. Ay, may mga tubig pa siya. Siguro nami-miss na tatay kami. Apat na araw na hindi, ano, tulog na. Ito po sitwasyon tatay. Siguro hanggang dito yung tubig nung nakaraan. Tatay! Ay, tulog. Tulog si tatay. Parang hindi nagalaw. Tatay! Ah! Hello! Hi! <laughs> How are you?
哎，
<laughs> Good? I, I wait. <laughs> Water.
哦，你要是出来一样。
Uh, I go there. Uh, water coming here? Water uh, too much rain coming here? The Shaya? Shaya?
哦，
Going there? Shaya? Uh, uh, I will give you the... Kuha tayo ng ano. May kuko.
啊你，
Water.
你举电脑，举电脑还还还是工作？
Oh. Oh. Bye.
你有电脑嘞？
Oh. Bigyan natin si tatay ng ano. I'm working. Oh. Bigyan natin love gift si tatay. Tayo. Ito.
哦，好，谢谢，好，谢谢你。
Uh, money, money. Oh. Yan, binigyan natin. Oh, oh, oh. <laughs> I will go there. Okay. <laughs> Only water.
啊，
Uh, there, swimming there. Yeah. Bigyan natin si tatay ng ano, food for two weeks niya. Hindi natin maintindihan din eh. Yeah. Uh, rice, you have rice?
Tatanong natin kung may rice pa. You? You? You?
你要？
You? Mio?
没有。
Ah, okay. Welcome back. I will give you.
你 要你要你要拿去用？
Welcome back. Ah, okay. Welcome back. Ah, meeting. <laughs> Ah, okay.
哦啊，
Okay, Shishi. Bye-bye. I will go. Bye, Shishi.
啊，
Okay, okay. Sleep. So, hindi natin istorbohin si tatay. Hindi natin din maintindihan yung kanyang mga sinasabi. Pero okay siya. At, yan, masaya naman siya. Binigyan natin siya ng good for ano niya, one week o two weeks na financial. Yun na lang. At siya na lang bumili. At mahirap na na tayo mapasama pa sa ano, kumbaga maganda yung intention natin. Maganda yung kamote niya eh. Maganda yung intention natin pero mahirap na tayong ano, may pamilya tayo saka nasa ibang bansa. At salamat po sa nag-advise na ganun. At alam natin na ano, na tumutulong tayo pero may pamilya sa Pilipinas saka dayo lang dito sa bansang Taiwan. Kaya po pasensya na po kayo sa mga ano natin, subscriber na nagtatanong kay tatay, hindi na namin binibideo. At bibigyan na lang po namin, minsan di kasama sa video. At para sa akin, financial na lang po bibigay ko. Yung lutong pagkain, hindi na po. Saka hindi na rin ako magluluto rito. Baka bago pa lang ako, mahirap na baka sa ganyang edad din tatay, mayroong mangyari sa kanya. Tapos tayo mapasama sa investigasyon, sabi ng mga nagko-comments, mga subscriber natin na, na ano sila, concern na concern. Hindi na lang po tayo magbibideo ng yung katulad dati na ano. Pero yung mga vloggers, bahala po sila. At si, accountable naman sila sa sarili nila. Pero kalagayan ng tatay dito, siguro kabibinta po niya ng mga kalakal niya. Ayan. Wala na po yung kanyang mga kalakal. Ayan. Nag-iipon-ipon pa lang po siya. Nag-iipon-ipon. Ayan. Ipon-ipon. At saka si tatay payat na payat, pero parang ano siya, maganda yung mood niya. Gusto niya makipag-usap pero hindi naman natin maintindihan. <laughs> Kaya tutuloy na po tayo. At nilalamig na rin po ako. Napadaan lang po tayo dito. At sa ibang ano po, sa ibang araw. So medyo bibidyo din natin si tatay. At pag-isipan natin kung anong video, yung pa, parang maingat na nakakatulong tayo na friendly ano, friendly video na yung mga subscriber natin ay nag-aalala ay hindi mag-alala. So pag-pray po natin yan kung anong gagawin natin kay tatay, yung pagtulong natin. Ayan, punta na po tayo. Si tatay, ayan, bumangon si tatay. Ayan, bumangon siya. Pauwi na po tayo. Ayan. Basa tayo. Paalis na kami at may dinala dito si Papa Ryan, si bro, kay tatay na tulong. Panoorin niyo po sa vlog niya. Sige, galing din po tayo dito. At pag alis ko po rito, bro, may pugad ng ano, ng ibon. May itlog, pugo.
Oh, hindi yan tanim. <laughs> Oh, nagbigay po siya ng tulong kay tatay. Ah, mga grocery.
Itlog.
At uh, palis na sana kami.
Mga
Meron ako nakita ditong pugad. Ito, oh. Tingnan bro. Hindi yan tanim.
daga na naman yan.
Tanim. Oh, ayun oh, ayun yung pugad niya. Nakita ko yung pugad, tapos nakita ko tong itlog. Ayan oh. Iba yan.
Liit naman.
Oh, pugo.
Nasa yung pugad dyan.
Ayun oh, pugad.
Ang ba't ang layo ng itlog?
Ewan ko dito sa ibon na to.
Huwag mo hawakan.
Hindi, hindi po namin yan tinanim.
Liit.
Ayan po oh.
Huwag mo hawakan.
Oh.
Hindi naman
Oh. Ba't kaya ganun? Andito yung kanyang pugad. Ang liit. Tapos andito yung ano, pugo talaga siya. Oh, pugo po talaga siya oh. Yung parang kinakain. Hindi ko po yan talaga ano, God knows, gagamit ako ng ano. <laughs> Hindi ko po talaga yan nilagay na katulad nung prank ko dati na ano, na mayroong mga itlog na balot. Yan po talaga, pagkita ko, ayan, may pugad, tas mayroong ano, may pugo din po pala dito. Ayan. Bawal hawakan yan ano.
bawal bawal yan.
Ayan, ayan. So, pauwi na po kami, galing kami pangisda at dumaan lang kay tatay kasi may binigay si Papa Ryan ng mga grocery.
Bigay po tayo ng konting blessing.
O, panoorin niyo po sa vlog niya kasi nung daan ko sa kanya, ah, binigay natin ay financial. At si bro naman yung nagbigay, yung nagdaan dito at mayroon siyang binigay na blessings. Yan. So uwi na po tayo. Ha? Dito na po ako dumiretso sa bahay ngayon at hindi na kami nakapangisda kanina. Uh, bagaman pumunta tayo sa palaisdaan, bagaman pumunta tayo sa ilog, pero biglang may tumawag sa akin at sabi meron daw package na dumating sa akin. At dali-dali ako pumunta rito sa bahay at umuwi. At ito na po siya. Hindi ko na papatagalin. Yan. Mayroon pong ano, si YouTube sa akin, bigay. Ayan po, padala ni YouTube. At i-unboxing po natin ngayon. So bago ko po buksan muna, uh, magpapasalamat po muna ako sa inyo sa lahat ng inyong suporta. Sa lahat-lahat po ng inyong pagtangkilik sa aking video. Bagamat uh, bago pa lang ako, pero bago pa lang ako sa Cats and Cook, pero hindi na po ako baguhan sa ano sa pag-upload po. Dati po, dati po kasi ang mga uh, ina-upload ko about po sa mga aso. Pero ngayon nandito ako sa Taiwan, so naisipan ko po na mag-upload na na about po sa Cats and Cook tulad ng paninilapia. At ito po, nakuha ko na po yung package na yan. So bubuksan po natin mamaya. At ito po siya, galing sa YouTube. Yan, napakagandang regalo po ni YouTube. Pero bago ko po unboxing, magpapasalamat po ako sa inyo sa lahat. At uh, nag-umpisa po ako sa pasasalamat sa inyo sa lahat ng mga solid supporters ng Team Tanim, sapagkat nakabilang ako sa isang isang samahan na bagaman wala pang siyang leadership, pero sulit po yung ano, yung mga samahan sa kanyang pagkakaisa ng bawat isa sa Team Tanim. At lalo higit po sa inyo, uh, salamat po ng marami, bagaman hindi niyo pa ako masyadong kilala, pero ito, sinuportahan niyo ako, kaya nakakuha tayo nito, itong silver play button na to. So naabot po natin agad. At yan, at doon po nag-umpisa po yung aking pagiging ano, pagiging isang YouTuber sa pamamagitan lang po ng pasama-sama. At medyo natuto na, mahirap man ang buhay sa Mahirap man yung gawain bilang isang ano, mangingisda kahit wala tayong alam na na pangingisda rito tulad ng pagsalo ng lambat. So pasama-sama lang tayo sa una at hindi na walang kabuluhan yung pagsama-sama natin. At ito na, nakuha na natin. Yan. Hindi na natin papatagalin. So buksan na po natin. Ano kaya pakiramdam ng ano, hawak-hawak yung silver play button. Tanggalin muna natin ng ano, tape. Ito po ang nakalagay dito. Ayan. Shipping Department, Society Awards, Y T from United States. Uh, ship to Bro Alvin, Bori District, Pang Pang Pang. Ayan. Taichung City. So buksan na po natin. Taran. Ayan na po. Oh. Hindi talaga ako naluluha pag talagang ano, pag yung ang luha ko pagkatapos na po. <laughs> Ayan, meron po siyang ano, meron po pala siyang back, uh, black na parang sa alahas. Ayan. Ganito pala ang laman nito. Tapos meron po siyang certification. Ayan, do you remember your first subscriber? Sabi dito. Kailan mo ba natatandaan, natatandaan mo ba ang unang mong subscriber? At natatandaan mo ba kung kailan ka nag, ano, nag one thousand subscriber? So, eh, ipa-plug ko na rin po sa inyo sa ano, sa message. Ipa-plug ko na lang po yung ano, yung pinakang picture nito sa ibabaw ng ng video ito para mabasa po ninyo kasi utal-utal po ako sa English. Ayan. Ito na po siya. Ayan, taran. Ayan po yung inaabangan natin lahat. Ayan po. Yan. Nahawakan na natin. Ayan, pakita ko po sa inyo na malapitan. Presented to Papa Ryan. <laughs> Hindi po sa akin to, kay Papa Ryan po. At masasabi ko lang, uh, hiniram ko po muna ito para maramdaman lang at mapil po yung pakiramdam na may ano, mayroong silver, silver, ano, nautal ako, silver play button uh, sa YouTube. At kinocongrats ko si bro sa kanyang mga ginawa at sa lahat-lahat ng kanyang mga sakripisyo bilang isang YouTuber. Bagaman dati wala pa sahod nun, talagang nakita ko talaga sa kanya na ano, matyaga siya na mag-encourage mag-YouTube. Hindi lang basta siya nag-upload, kundi uh, lagi niya ako pinapaalahanan na gumawa ng account. At yun, matagal bago ako napilit niya na mag, mag, ano, magkaroon ng account. So na, nagkaroon ako ng account pero hindi ko lagi na-uploadan hanggang sa yun, uh, nawalan din ako ng trabaho sa ano sa sa Saudi Arabia, umuwi ng Pilipinas, tapos nag-pandemic, tapos yun, na-encourage akong gumawa din ng ano ng mga video-video. Ang mga video ko dati, yung cellphone ko mga patayo, sabi niya pa, pa, pabalagbag ganyan. At mas mas maganda yung pabalagbag kasi maraming gumagamit ng T V. At yun, na-encourage nga ako at nag-upload ng upload din ng kahit pa paano mga sa mga tuta-tuta. So dahil sa kanya. At nagkasama kami niyan sa ano sa mga Pa para padamihin yung subscriber. Uh, ganun kahirap ang pag-YouTube pero napagtagumpayan niya. At nakaabot siya rito sa one hundred thousand subscriber dahil sa sipag at sa tiyaga. At malayo pa ang mararating. At yan, kay Papa Ryan po ito nakalagay dito. Presented to Papa Ryan for passing one hundred thousand subscriber. At binabati ko siya sapagkat sa lahi namin nagkaroon ng history dito sa Taiwan na Catch and Cook na siya nangunguna sa mga Catch and Cook na Pilipino sa Taiwan, Pinoy, nag-iisa. At tayo naman bilang isang uh, baguhan sa YouTube, uh, pinapangarap natin to pero bahala na kung kailan natin maano, basta mahalaga makapag-upload tayo for remem- remembrance lahat ng mga video. At nagpapasalamat ako pa, nagpapasalamat ako sa inyo sapagkat uh, natututo ako sa mga comments ninyo, pero hindi ko lahat na hindi po lahat ng mga comments ay maganda. Yung iba po ay ano, kumbaga option lang po siya sapagkat yung iba ay hindi maganda yung intention sa atin. So at nagpapasalamat ako sa lahat-lahat ng mga solid supporters at hindi lang po sa solid supporters kundi sa lahat-lahat po ng subscriber na bubuo na sumusuporta sa lahat ng Papa Ryan and Bro Alvin. At ito po, uh, so congrats Papa Ryan, at uh, congrats bro sa lahat-lahat ng iyong nakamit na one hundred thousand subscriber at higit pa. This is the milestone na kumbaga palaki pa ng palaki ang channel mo. Yan, kay Papa Ryan po ito. <laughs> At yung channel ko po, uh, uh, on the way pa lang, nag-uumpisa pa lang, one month pa lang ako nag-upload at patungo pa lang sa ano sa pagkilala sa ano sa mundo ng ano ng Catch and Cook at ng Team Tanim o ng YouTube YouTuber. Yan. Thank you po. God bless po. Hindi po sa akin ito. Balik ko na po sa dati. Yan po si Papa Ryan. Oh. <laughs> Balik ko na sa iyo bro to. <laughs> Andiyan po siya, nanahimik.
<laughs> Ayan. Salamat, salamat po kay bro.
Kaya, kaya niya to. Oh.
Siyempre, kung di dahil din po kay bro sa support niya, as uh, kasakasama kami camera, hindi po tayo mabibigyan ng maganda anggulo ng camera, ng video.
Yan oh. Yan. Yan oh.
Yan, salamat din kay bro at sa buong Team Tanim. Siyempre sa kay Harabas. Ah, salamat kay Idol Jeff. Dahil po siya po yung nagpasabog po ng ating channel. Siya po yung nag-boom!
Channel yan. Yan, ang hirap po talaga dati nung pinagdaanan namin bro.
Ah. Mahirap talaga, hindi po biro.
Uh, na, dati ano eh, kumbaga kala ko ano, basta sama-sama lang na ganyan sa para maka one thousand okay na. Pero hindi pala. <laughs> Basta pag may one thousand ka subscriber tapos yung mga basta wala mga hindi supporters, so baliwala yung mga subscriber.
Ah.
Kaya salamat po sa inyong mga supporters, yan ang tawag ko, supporters. Kasi pag yung subscriber lang na ano, uh, hindi po siya ano, hindi po siya worth it. <laughs>
At saka kaya po kami nag-upload nung hindi lang po pag-fishing. Ayaw po, ayaw po namin ni bro na mahalin niyo po kami as uh, fishing lang.
Oo.
Gusto, gusto po namin mahalin niyo po kami as uh, kung sino man po kami.
Oo.
Yung, yung pagkatao po namin, yung personality po namin, hindi lang po sa pangingisda.
Oo.
Yan, kaya pinapakita po namin yung buhay dito bilang isang O F W.
O F W.
Yan. Mahirap po, mahirap po yung pagsabay yung vlog at Pag ano, pagtatrabaho dito sa bansang Taiwan.
Sa
Pero nalilibang naman, nakakalimutan din po yung mga ano, yung mga pinagdaraanan, homesick, ganyan.
mga sa yung pamilya, kumbaga naalis yung lungkot.
Ano. Na-homesick tayo, kaya lang buti may ganyan ngayon. Teknolohiya ba?
Saka isa po itong ano, uh, remembrance itong mga video in-upload namin at may mga anak tayo na makakapanood paglaki nila.
Yan. At ito po nagawa po ni Papa Ray nito is history dito sa bansang Taiwan. Tayo po yung kauna-unahan na catch and cook o fishing creator dito sa bansang Taiwan na ano, Pilipino na meron po nitong silver play button.
Yan.
Hindi po sa pagmamayabang yan, bagkus real, real talk po yan.
Hmm.
Totoo po yan. Tayo po yung may ganito pa lang na O F W na Pinoy na may silver play button. Yan.
Hmm. Yan, sunod po ako. <laughs> Pero hindi natin ano, ay alam.
Hindi masama kasi hindi naman masama mangarap kasi ako dati pinangarap ko lang to na ano ngayon nagka itan, hawak na po natin abot kamay.
Oo. <laughs> Oo. Um.
Ganyan din dati ako kay bro.
Yan.
Sabi ko sana magkaroon din ako niya. Pinapanood ko lang dati, ngayon ito na meron na tayo. Hawak na. Di-display po natin to dito. Didikit natin.
Dito, maganda, maganda yan dyan, oh. Pag
Para pag bumagyo, sa ating papatak. Alumindol pala. Yan, tara.
yan, yan, ingatan.
At mag-edit na po kami ni bro.
Sige po, salamat po. God bless po.
Salamat po sa inyong lahat.
Yan.
Dahil po sa inyo to.